Plan, rearranging life, and I won't look back ever again.
Mga buhok-buhok pa. Kailangan ko talaga i-monitor yung tatakbuhin itong motor.
You ain't see me activated.
Right.
You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them and evaluate it.
Sniper one five five, no? Ah!
That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine.
Karera sana siya eh.
I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing, persistence and obsession.
Woo!
That's how you keep progressing.
Solid talaga pag bago yung gulong.
I already learned that lesson, yeah.
Ang ganyan eh.
I'm changing
Ah, medyo ano lang ako doon.
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
The best.
Can't stop what's moving. You can't stop what's moving.
Eh, sa ganda nung ano, gano,
I'm changing my life, and I won't look back ever again.
yung mga van dito.
No fear, see clear, you deserve to be great.
Ba, hmm, doon tayo dadaan. <laughs> Diba?
I know it feels like things get in your way.
Umiikot lang eh.
Push through those walls and the others will fall.
Look at that view. Ang ganda, ano?
Sit up, stand tall, you can get through it all.
Alright, dito lang muna po tayo.
I need some energy, anxiety's no friend of me.
Casiguran, twenty-eight kilometers. Welcome sa panibago nating vlog. Ayun, napakaliwalas naman. Yan, so for today's vlog, pupunta ulit tayo ng Casiguran. Dito tayo sa Ampere Beach. So, three thirty-nine P M Hinto tayo saglit dito at pakita ko lang sa inyo yung gulong natin. Susubukan ulit natin dito sa Casiguran. Umay sa Kababangking. Eto siya guys. Mga buhok-buhok pa. So break in natin ngayon. Ayan. Chill ride lang tayo. Nasubukan naman na natin yung dating Vister natin eh. Kaya ano lang tayo ngayon, chill ride na lang. So sa kapit naman, wala naman ako masabi sa kapit itong Beast Tire. Alam nyo guys, kun eh, uh, sa mga nagtatanong at sa mga nagbabalak bumili ng Beast Tire na galing kayo sa Pirelli. <laughs> Pirelli din kasi mga gulong ko dati eh. Yan, so lagi kong sinasabi na okay din talaga tong Beast Tire, lalo na pag walang wala tayong budget, syempre ano, mas mura kasi talaga. Yung one thirty dati na gulong ko ng Pirelli Angel, nasa three six lang yata yung bili ko dun eh. Tapos ngayon nagulat ako sa presyo niya, nasa five four na siya. Grabe. Ang problema kasi nung nakaraan na gulong ko na Beast Tire, hindi ko na picturean yung odo ko, yung odometer, kung ilan yung uh, tinakbo noon para kumbaga mamomonitor ko ba kung ilan yung may dadagdag na na kanya noon na tinakbo.
Kaya ang nangyari, tinansya-tansya ko na lang, no? <laughs> Yung mga pagpunta-punta ko rito sa Casiguran, tsaka sa Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Yun lang naman yung mga pinuntahan ng motor ko eh. Tsaka yung paggamit-gamit sa bahay. So, ang mga tansya ko, mga nakwenta ko, more or less nasa twenty K ang tinakbo niya eh. Pero <laughs> marami kasi nag-comment ano, sa may pinost ko sa Facebook na ba't daw napakabilis naman yata maubos. 'Di ba? Kasi uh, almost ano lang eh, eight months yung aking Beast tire nung nakaraan. Kaya yun, sabi ko hindi ko alam kung yun nga, kung ano ba talaga yung, ilan ba talaga yung tinakbo niya. Kaya ito guys, pinicturean ko na eh. Pinicturean ko na kung ilan yung tatakbuhin itong Beast tire natin ngayon sa likod. <laughs> Baka kasi review ko ng review tapos hindi naman pala ganon, hindi naman pala tama yung review ko. Eh sayang naman yung mga, mga nakakanood ng mga videos ko tapos mali naman pala yung mga binablog ko, yung mga information na nakukuha nila sa akin. Kaya ngayon ay talagang itatama ko na <laughs> para mapatunayan ko rin sa sarili ko. Siyempre, di ba, na itong gulong na ginagamit ko eh tatagal din talaga, di ba? Ayun guys, samahan nyo ako ulit at pupunta ulit tayo ng Casiguran.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am.
Sniper one five five, no? Ingan.
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Going to Dinadiawan na tayo mga kadukso. Alam nyo naman dito, sa mga nakapunta na sa Dinadiawan,
Can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
matindi ang cornering dito eh.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will Fall.
Ah, sarap.
Sit up, stand tall, you can get through it all.
Woo.
I need some energy, anxiety's no friend of me.
Solid talaga pag bago yung gulong.
I have a short memory, I don't really remember things.
Walang gewang.
That's how I move on, that's how I stay strong.
Oh.
A new day's on, I'll keep moving right along.
Ano yun?
And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past.
Ah, medyo ano lang ako doon.
You gotta take off the cast.
Pero okay lang.
I wanna feel like I'm a new person.
Hindi ko na pinrenuhan kasi mahaba pa naman yung
I wanna have clear vision and purpose.
shoulder.
And I feel like the patient lasts.
Yun.
If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain.
Iba talaga pag bago yung gulong.
I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. If you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, cause I feel I got the blessing. Persistence and obsession, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am.
Sarap! Woo!
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
The best.
You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past.
Sarap!
You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the patient lasts. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain.
Oh.
I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look Ever again. Can't stop what's moving.
Yeah!
Can't stop what's moving.
Sarap!
I'm changing my life and I won't look back ever again.
<laughs> Alright. Hinto muna tayo rito sa sa may spot na to. Kaso medyo mainit ah. Dito tayo sa medyo mga tignan ko lang yung gulong kung hanggang saan yung inabot. <laughs> Ayun. Sabay tanaw na rin dito sa magandang tanawin, guys. Ayun oh. Diba? Guys. Tignan natin. Ah, wala pa. Hindi pa nasagad. Konti pa lang eh. Hanggang dito lang siya oh. Dito. May konti pa. Konti na lang. Yung harap yun. Yan, so ano lang tayo, chill ride. May magandang spot dito guys eh. Ayan oh. Dito sa gawi dito. Doon yung dati kong hinihintuan eh. Pero mainit doon kaya ayan, hinto lang ako saglit dito. Ayan oh. Wow, di ba? Dito kami nagpicture nila eh. Kaganda nung ano, pag ano. Ang kita yung dagat, no? Ganda. Ang ganda guys, di ba? Eto guys, oh. Nasa likuan eh. Sobrang ganda rin dito eh. Yun. At sa may baba niyan, hindi masyadong kita yung barangay. May barangay dyan. Hindi ko alam kung anong pangalan. No, napakatarik pala na bangin to. Kaya mga bumibiyahe pa rin. Yung mga van dito. Grabe dun, no? No? Supremo one fifty. Taas din to guys. Tatlo yung sakay niya. Tapos nakakulong-kulong. Ang laki kasi ng gulong eh. Pag ganito yung daan, parang ang sarap lang kumanta-kanta, no? <laughs> Chill ride ka na ganito. Walang kasama kasi, di ba? Malamang pag mm, may convoy ka ng mga birador. <laughs> Hataw lagi. Pag ganito, chill lang. Tapos kanta-kanta.
Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako iyong pinalaya. Yeah. Diyos, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Look at that view. Ang ganda, no? Alright, dinalungan na po tayo. Casiguran, twenty-eight kilometer. twenty-eight kilometer pa tayo, guys. Chill ride, chill ride lang. Hindi pa rin na magbabawas yung kan ko. <laughs> Gasolina. <laughs> Tignan nyo natin kung ilang liter siya kada ano. Hindi makita, nagbabago kasi pag tumatakbo guys eh. Ayan na, forty-six point four. forty-six point four kilometer per liter. Tipid ano? Sa mga nagtatanong kung bakit nababago ang, di ba pag binibili yung motor, pag ini-endorse, sabi, nakalimutan ko lang kung ilan yung tinatakbo ng Sniper one fifty eh. Pero siguro more or less mga fifty. Ganon, fifty kilometer per liter. Siyempre depende nga yun sa may